Sayo pa lang sa buntag, midangop na sumala pa si Nanay Nora sa Label Gymnasium. Ginapaningkamutan matud pa niini nga makaapas pa nga makapa-renew sa iyang business permit. Gumikan Enero 20 na ning tuiga ang ulahing adlaw sa ipahigayong one-stop shop asa dili matud pa kaayo hasol ang pag-asikaso sa pagpa-renew.
Manghod na kailangan na gyud nato moadto Alabel karon nga adlaw kay ako gan makahabol pa kay pertig yung lisura kung di na nato maabtan ang kaning ngun ani diri nga schedule niya kung mag-ana-ana na sad ta didto, balhin-balhin.
Maong bisan pa nga sari-sari store lang ang ilang negosyo, importante matud pa kini aron nga makapadayon pa sa ilang panginabuhian.
Kay naa naman ang tanang mano, naa na dira ang mendro, naa na ang ano, naa na dira ang mga perma. Bahalag mahaponan, kay at least perma pa man gud ni mayor. Business permit. Bahalag mahaponan, at least komportable ka.
Oh, naghabol jud ko, ma'am. Kay last day naman ka ugma. Mangita pa lagi tag kwarta, ma'am, ibayad, ma'am. Ugma pa ko magbayad, ma'am. Magpa-compute sa kudaan ba. Oo, ma-penalty man gud, ma'am. Kung
Sigon ni Johnny Damate, Licensing Officer 3 sa Business Permit and Licensing Office sa maong munisipyo, sa karon anaa na sa 1,264 ang mga nakaparenew sulod sa target nilang 1,600 ka mga naganegosyo sa maong munisipyo. Aduna man matud pa'y mga nagretiro na apan dili pa nila matumbok kung pila. Samtang anaa na sa kapin 50 ang natalang bag-ong mi-apply og business permit.
Kasi pagka kinabukasan, pagka 21, mag-start na yung penalty kasi nakasystem na tayo. So, para maiwasan, hanggat maaga.
Ugmang adlaw, Enero 20, alas 8 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi usab, naka-standby ang mga personay sa gymnasium aron nga mo cater sa mga gusto pa nga moapas sa pagpa-renew. Gumikan human sa maong adlaw, magsugod na usab sila sa pagpahamtang og penalty sa mga negosyante nga wala giasikaso ang ilang permit.
Electronic, maganda siya kasi tingnan natin yung mga ano natin client, nakaupo lang sila. Basta yung papers na wala lang problema, diretso-diretso. So may mga aberya man due to sa papers na sinadmit nila na kulang din. Dito wala naman problema, di na sila kukuha ng barangay clearance kung saan man sila nakatira kasi integrated na kami. Bukas po hanggang 8 a.m., 8 p.m. po tayo. Hihintayin po namin kayo baka
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.